Hello everyone! So yun guys, magluto naman ang aking ulam for today. So magluto, maggisa ako ng kangkong guys. Ayan, ang aking kangkong, ito yung tangkay. At ito naman ang ating pangsahog na karne ng baboy. Yung laman siya guys. So, gusto ko sana yung ano, yung uh, liempo, no? So hindi naman, wala naman tayo na, hindi naman tayo nakabili. So yun guys, magluto ako ng aking ano, um, paborito kong, isa sa paborito kong gulay, kangkong. So yun guys, magluto ang inyong lingkod. Ito ang ating karne para umano siya. Ito ang ating karne para umano siya.
Konti lang naman ang ano nito guys.
So konti lang naman ang ano nito guys. Ayan. So, pula-pulahin na lang natin siya. Ito yung medyo malaking buto. May buto siya. Ito ang ating karne para umano siya. So, konti lang naman ang ano nito guys. Ayan. So, pula-pulahin na lang natin siya. Ito yung medyo malaking buto. May buto siya. Takpan muna natin para mag-ano siya.
Ng ating karne para umano siya. So, konti lang naman ang ano nito guys. Ayan. So, pula-pulahin na lang natin siya. Ito yung medyo malaking buto. May buto siya. <clears throat> Sunod naman natin ang ating sibuyas. Bawang. At syempre naman guys, ang ating tangkay, no? Yan, tangkay ng Pahuli, pahuli na lang natin guys ang ating dahon. So, madali lang naman siya maluto. So, yun ang ito muna natin ating unahin. At ating toyo. Paminta. At konting tubig. So, ganyan ako magisa guys. Inano ko muna kasi gusto ko talaga sa kangkong yung, yung malambot na malambot na siya ba. So, yun. At maglagay din naman ako ng cubes guys. Ayan ang cubes natin. This is one of my favorite. Kangkong! Isa to sa paborito kong ano, gulay. So, atin tatak tatakpan natin ulit. Ayan. So, yun na guys, kaya pwede na naman ito. Ayan, lunod na natin natin ano, kangkong na dahon.
So, nagsaing na rin din ako. <laughs> Kasi Tom Jones na. Ayan, may ano pa. Kasama pang So, medyo nahuli ang ating oyster sauce. Nakalimutan. So, ito yung ating aking adobong kangkong. Gusto ko kasi talaga guys na ang kangkong ay yung malambot na siya ba talaga, yung ano na. Yan ang gusto ko sa kangkong. So, ayan na mga langga. Ayan, pwede na siya. Ayan. This is my ulam for today. <laughs> Ayan. And, um, kasunod naman po ay magprito ako ng aking isda naman guys para sa aking ano, partner nito ba. So yun guys, thank you for watching. Guys, yun, magprito naman tayo ating partner sa ating.
So yun na nga guys, tapos ng ating kangkong. So mag-prito uh, naman tayo ng isda.
Prito tayo ng isda guys. So ilagay ilagyan ko siya ng ano, i-ano ko siya diyan paggiling uh, pa gulong-gulungin ko, gulong-gulungin sa <laughs> harina para hindi siya tumatalsik guys, para hindi masyadong mahirap paglinis ng kalan. So yun, ating lulutuin for today. Ito yung aking partner sa ating
So sa adobong kangkong. Yun.
prito na natin. Ay.
Pangasinan. So, ayan na guys. Pwede na natin hanguin at kakain na tayo.